Dito sa mundo, habang tayo ay naglalakbay,
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po sa aming mga ministro at mga manggagawa, kasama ng aming may bahay at ang lahat ng kapatid sa buong distrito ng Davao Occidental, ay malugod at buong kagalakan pong bumabati sa inyo sa pagsapit ng inyong kaarawan.
Mula po sa lokal ng Buwas, distrito ng Davao Occidental, kami po ay buong kagalakang bumabati sa inyong kaarawan.
Mula po dito sa lokal ng Malita, Distrito Eklesiastiko ng Davao Occidental.
Mula po sa lokal ng Tubalan, kami po ay buong kasayahang bumabati sa pagsapit po ng inyong kaarawan.
Mula po dito sa lokal ng New Argao, Distrito ng Davao Occidental, sa pamumuno po ng lahat ng mga may tungkulin at mga kapatid dito po sa aming lokal.
Mula po sa lokal ng Sangay, kami po ay buong kagalakang bumabati sa pagsapit ng inyong kaarawan.
Kami po mga may tungkulin at mga kapatid sa lokal ng Buhangin ay buong pusong bumabati sa inyo.
Mula po dito sa Mawalay Extension, Distrito Eklesiastiko ng Davao Occidental.
Mula po sa lokal ng Kinangan, kami po ay buong kagalakang bumabati sa pagsapit po ng inyong kaarawan.
Kapatid na Angelo Eraño Manalo, kami po na nasa PNK mula po sa lokal ng Malita, Distrito ng Davao Occidental, ay buong kagalakang bumabati sa iyo.
Sa aming pinakamamahal na kapatid, kapatid na Angelo Eraño Manalo, kami mula sa Kapisanang Binhi sa Distrito ng Davao Occidental ay bumabati sa inyo.
Dalangin po namin na patuloy po kayong maging malakas na katuwang ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan.
Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy, happy birthday po! We love you po! Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo! Happy, happy birthday po! We love you po! Happy birthday po!
Love you po!
Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Christian Family Organization. Together, I can see forever. Christian Family Organization.